Hello guys, good morning!
Good morning.
Uh,
Good morning! Day what?
in Chirag.
What number of day?
What number of day? Is it day two, day three?
Day three in Azerbaijan.
Yes! Yes! And you will eat again a lot of eggs today. <laughs>
No, not really.
Wala, sana po may, si may sinangag na naman. Pero maganda pa rin po yung background natin.
Chaka.
Look. Oo nga guys, medyo na kumonti yung lamig ngayon kasi kahapon sobra yung mga ice sa mga puno, ganyan. Ngayon nawala na. Kasi maaraw kahapon eh, no? May mga ice pa rin doon sa mountain. Hindi natutunaw.
Hello, I'm eating cheese,
Sausage.
sausage, cucumber,
And cereal.
and cheese. Tita Greg is eating.
A lot.
Yeah.
<laughs>
I'm eating a lot. I'm eating more than Simon.
Okay.
How much?
So ito breakfast ko guys. Bread. Itong mga mix na to. May pa-porridge, coffee, at cherry juice again.
Two sausages and one whole
With the view again, day three.
coffee.
Rin to.
Hello, guys.
Hello guys.
So ngayon guys, pa-check out na kami dito sa Deluxe Park Resort. Tita Madal, say goodbye to our cabin. <laughs> Bye cabin.
Bye, cabin.
So papunta na kami ngayon sa Baku. Pero before going to Baku, magtutour muna kami guys. At ayan, kinakarga na po ang aming mga maleta doon sa van. And let's go. Dito na kami sa Quba Gakresh Forest. Nakita mo naman yung ano, background ko, pero less nga yung snow kasi umaraw na nga siya. Pero meron pa rin naman, ayan o, nag-yellow.
Santino, it's slippery.
Huh? Let's go inside and check. Meron ditong store.
Talaga ang ikis digdi.
Ngayon naman guys, actually papunta kami dito sa Chanlibel Lake. I'm not sure kung tama ang pagkakapronounce ko ng pangalan ng lake na yon. Pero nandito pa rin kami sa Quba. Nasa Quba region pa rin to. Dito na kami sa Chanlibel Lake!
Mura ka na, duman ka na kay Greggy.
Oh, say hello! <laughs> Oh, man, sa dito noon. <laughs> Marimit mo pa nga niyan. <laughs> Hello!
Hello.
Let's go. It's super sunny.
No, I
Other side, other side.
Other side, other side. Sa kabila ka.
Why do you have to push me?
Kabila ka. Wa ka na. Kabila ka na. Kumanta mo. Ay.
But I was
Puro picnic nga ni. Fishing.
Why do you have to
Fishing.
first tell me and then I'll move.
Jesus! Quiet, quiet. No fighting here.
Simon, Simon, stop na Simon.
Stop, stop. Puro fighting ang nasa vlog. Sasabihin ng mga subscriber, oh, the kids are so fightful. Fightful. <laughs> Basta!
I'll be cameraman.
Careful ha, careful.
Hello guys, we're at the lake.
Sasakay kami ng bangka-bangka guys. <laughs> It's fifty manat for all of us and just twenty minute. <laughs> Say hi na.
You cannot drive, baby. This is this is a big boat.
Say hi na.
Hi! Daddy's not even driving.
Hi! Wow!
Hi!
Oh,
Tepi,
Tepi!
What?
Wag, don't, no
Tepi, ha?
Don't.
sudden change, no sudden turn.
Yes. Just slowly, Tep.
We will flip with sudden turn.
Slowly.
Where's Tepi?
Hangin, Tep eh. Hinahangin tayo.
Lipot di po nga.
Hi! Oh, libot! Hi! Ang captain me, oh, oh kurang.
Kurang, hulog ka tino. Kur.
Lang lipot!
May ano nila, oh, dive, dive.
Ano yan, kinuha kong gloves ko tsaka bonnet ko, kundi nanagas na. Malamig ang simoy ng hangin. Malang tegas na sa kamot
Grabe ang cover ni Pai.
Ha?
ko.
Fully covered si Pai.
Siguro ko akong puti pa yan, ano? Snow na yan.
Oh, kung snow.
Oo.
Basta guys, malamig siya guys.
Puro mga tungay.
Ay, hanggang saan to? La, punta tayo Pacific Ocean.
No problem.
Tapos na po ang aming ride. Let's go. Yan na. Mag-fresh pomegranate juice naman tayo. Okay.
One is enough.
Wow. Wait.
Listen, you're gonna you're gonna hit it with your elbow, so be careful.
Guys, we'll be having some fresh pomegranate juice here. Four,
Big one. Not big as this.
four,
See, see, you're just playing with it. Please, please, enough.
wow.
Just see, my girl.
Time check, it's already three thirty-eight in the afternoon and medyo masakit na yung mga puwet namin sa kakaupo kasi it's like less than three hours yung ride from dun sa last namin pinuntahan, yung lake. And papunta dito sa Baku kasi mag-check-in naman kami dito sa hotel na pagsistayan namin dito sa Baku, sa capital ng Azerbaijan. So ito, nakikita ko na yung Flame Tower. Ayun, oh. And siguro mga ano na lang kami, less than ten minutes away to the hotel. Mag-check-in muna kami, then punta kami dun sa Christmas market. And medyo gloomy siya ngayon guys dyan sa labas. So kung nakikita nyo, medyo gloomy siya. Pero three plus, three ano pa lang, three thirty in the afternoon pa lang. Kasi nga po, winter. So yun na nga po yun. Anyway, so yun. Excited na akong i-discover ang Baku. Hey guys, nandito na kami sa hotel. Hey guys, so ito, nag-walk-walk na kami dito sa Nizami Street. Nakapag-check-in na kami. So right now guys, ayan, I'm with Simon. Akong, ako ang chaperone ni Simon.
Hello.
And ito yung guide namin. Yan, si Abasog, kasama ni Kuya. Ayan sila. Mag-walk kami papunta dun sa Port Baku, isang Christmas market. Although dito sa malapit sa hotel.
Mga tao na ito palang Christmas market palang duman.
Malapit talaga dito. May marami, may malapit din sa aming Christmas market, pero doon kami pupunta sa medyo, medyo mal-, hindi naman gano'ng kalayo, medyo malayo. At eto guys, pupunta kami sa underpass. Rest.
One minute rest.
One minute rest.
I am tired almost.
Pumunta kami dito sa Port Baku para mag-Christmas market. Pero nauwi po kami sa Asian <laughs> restaurant. Kasi ang konti lang pala ng Christmas market. Papakita ko sa inyo mamaya doon sa labas. Yung dinner namin guys, dumating na ang aming pork noodles, the tomato.
Cute.
And ayan, chicken.
Careful, ah. I don't want the mushroom.
Ayan nga po si Tepi, hindi papalagpasin ang boba. Hey, hey. <laughs> Taste test mo na, Tep. Slowly.
Mm, coffee.
Good.
Very uh, uh, strong coffee.
Wala ka. Let me try. First night namin dito sa Baku City and I'm with Tep. Sila ay nasa hotel na lahat. Kami na lang ang pupunta dito sa Christmas market. Look at the Christmas market. Oh.
Uh, at maraming tao guys kasi nga ngayon ay weekend. O, di ba?
Hello.
Hello! <laughs> Actually, plan, ang goal talaga namin ni Tevi is makahanap kami ng hot chocolate. And I think makahanap na kami ng hot chocolate dito guys.
Nesquik.
In Nesquik! Let's go! Hey guys! Ito na yung goal namin ni Tevi. Nakahanap na kami ng hot chocolate! You want hot chocolate?
No, no, no.
Only one.
What's up, bro?
Say hi! Hi to my vlog! You have one hot chocolate, please? Wow, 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 wow. Hey guys, so nakita rin namin dito yung McDo sa Baku. Let's try. No, let, not actually try. Just check the menu. Let's go, Tep.
Hindi nga ang ganda.
Jesus! Guys, ang daming tao. Look! Wow! <laughs> Tapos, sinecheck namin ni Tepi yung, aray ko, sinecheck namin ni Tepi yung mga menu nila dun sa, ang tawag dun, Tep?
Yung machine.
Sa machine. <laughs> Tapos, yung pala may nag-order, kinancel ni Tepi lang.
Financial. No problem, no problem, my friend. Welcome, Azerbaijan.
Look ah guys, the Christmas market.
Welcome.
Grabe daming tao kasi nga weekend ngayon guys.